Magandang umaga, mga bata. Bago muna namin tatalakayin ang isang alamat patungkol sa Ako ay si Ginoong Balaba.
Unggoy at sa buwaya. At ako naman si Ginoong Duazo.
Magandang umaga, mga bata. Magandang umaga, mga bata. Magandang umaga po sa lahat. Magsi tayo lahat upang manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, pwede na kayong umupo. Tayo dumako sa isang alamat. Maaari ko bang basahin ang layunin, mga bata? Maraming salamat. Sa pagtatapos ng talakayan, ang mga mag-aaral ay inaasahang masusuri ang mga aral at mahalagang elemento ng alamat, ang unggoy at ang buwaya. Makalikha ng sariling bersyon ng wakas ng alamat sa pamamagitan ng pagguhit o pagsulat. Panghuli, maipakita ang pagpahalaga sa pagiging tapat at mapagkaibigan. Nakaraang linggo, pagkikita natin ano nga bang katangian ng alamat. Sino gustong sumagot? Aba, magaling. Bigyan natin ng tatlong palakpak. Ang mga alamat ay mga kwento na nagpapasalaysay ng mga pangyayari, tao o lugar na nagmula sa sinaunang panahon. Mga bata, pwede ba ako magtanong kung sino sa inyo ang mahilig sa mga hayop? Sino rin sa inyo ang mayroong alagang hayop sa inyong tahanan? Sa pinapakita na larawan, ano kaya uri ng hayop na ito? Sino gustong sumagot? Ano ang nakikita mo sa larawan? Tama, sa nakikita nyo na larawan ito, isang uri ng hayop, ang unggoy at ang buaya. Tayo ba ay nagkaintindihan, mga bata? Magaling. Okay. Mga bata, maaari nyo bang basahin ang pahayag na ito? Maraming salamat. Ang buwaya ay naninirahan sa tubig alat at naglalakbay sa iba't ibang lugar. Ang unggoy naman, ang mga unggoy ay naninirahan sa kagubatan at marami sila. Mga bata, sa nakikita nyo na larawan na ito, sila ba ay dapat kaibiganin sa isang uri ng hayop?
Sa iyong sariling opinyon, maaari ba itong alagaan o kaibiganin ng uri ng hayop? Ang mga hayop na ito ay delikado dahil maaari tayong masaktan at higit pa dyan tayo ay masugatan. Sa pinapakita ko ng larawan na ito, ang unggoy at ang buaya, meron tayong maikling kwento at higit pa dyan ay may matutunan kayo sa isang alamat na unggoy at ang buaya. Nagkaintindihan ba tayo mga bata? Magaling. Ngayon mga bata, babasahin ko ang isang alamat, ang pamagatang unggoy at ang buaya. Isang araw, habang naghahanap ng pagkain ang matalinong unggoy sa tabi ng ilog, nakita niya ang puno ng makopa na hitik na hitik sa hinog na bunga. Ang puno ay nasa kabilang pangpang na ng ilog kung saan nakatira ang isang batang buwaya. Matapos niyang makain ang lahat ng prutas na gusto niya, bumaba na sa puno ang unggoy at nagpasiyahang pumunta sa kabilang malawak na ilog. Ngunit hindi niya alam kung paano. Sa wakas, nakita niya ang buaya na kagigising lamang mula sa kanyang siyesta. Magiliw nagwika ang unggoy. "Mahal kong buaya, pwede bang humingi ng pabor?" Nabigla ang buaya sa ganitong kabait ng pagbati ng unggoy. Pero mapagkumbaba itong sumagot. "Oo ba, kung ano man ang maaring maitulong ko sa iyo, malugod ko itong gagawin." Sinabi ng unggoy sa buaya na gusto niyang pumunta sa kabilang dako ng ilog. Sabi ng buaya, "Buong puso kitang ihatid doon. Umupo ka lang sa likod ko at aalis tayo kaagad." Nang nakaalis na ang buaya, pagkaupo ang unggoy sa likod ng buaya, nagsimula na silang maglakbay. Hindi nagtagal, narating nila ang kalagitnaan ng ilog at nagsimulang humalakhak ang buaya. "Ngayong unggoy na uto-uto," sabi niya, "kakainin ko yung atay at mga bato dahil gutom na gutom na ako." Kinabahan ang unggoy, pero hindi niya ipinahalata. Sa halip, sinabi niya, "Pinaghandaan ko na ito. Naisip ko na baka nagugutom ka kaya inihanda ko na ang aking atay at mga bato para sa hapunan mo. Sa kasamang palad, naiwan kong nakasabit ang mga ito sa puno ng makopa. Dahil sa pagmamadali natin, masaya ako na nabanggit mo yan.
Bumalik tayo at kukunin ko ang pagkain para sa inyo." Sa pag-aakala ng utong-utong buwaya na nagsasabi ng totoo ang unggoy, bumalik ito sa tabing ilog na pinagalingan nila. Nang malapit na sila, mabilis na lumundag ang unggoy at tuyong lupa at kumaripas ang takbong paakyat sa puno. Na makita ng buwaya kung paano siya nalinlang, sabi niya, "Isa akong uto-uto." Mga bata, sa inyong palagay, tungkol saan ang kwento na binabasa ko kanina, ang pamagat na unggoy at ang buwaya? Meron ba kayong opinyon? Magaling. Mga bata, sino ang tauhan sa kwentong pamagat na unggoy at ang buwaya? Aba, magaling. Ang mga tauhan sa kwento ay isang buwaya, ang unggoy, at ang asawa ng buwaya. Kung kayo ay nasa kwento ng isang buwaya, gagawin niyo ba ang mga ginagawa ng isang buwaya? Magaling.
Sa inyong gawain ngayon, kumuha ng kalahating papel at gumawa ng sariling wakas para sa kwento. Isulat ang sagot sa tanong, paano kaya magbabago ang kwento kung naging matalino rin ang buwaya? Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para sagutin ito. Mga bata, tapos na ba kayong lahat? Maaari niyo bang ipasa sa harapan ang inyong mga papel? Salamat! Mga bata, ang alamat ng unggoy at buwaya ay isang kwento na naglalaman ng mahalagang aral tungkol sa katalinuhan at pagiging mapanlikha. Karaniwang inilarawan sa alamat ang unggoy bilang isang matalino at tusong nilalang, samantalang ang buwaya ay malakas ngunit madalas nalilinlang dahil sa kanyang kasakiman. Sa inyong gawain ng pagsasadula, maaari kayong gumawa ng isang eksena, alamat ng unggoy at buwaya. Hahatiin ko kayo sa 4 na pangkat. Sa gitna ang pangkat 1 at 2, sa gilid ang pangkat 3 at 4. Nagkaintindihan ba tayong lahat? Magaling! At ngayon, kumuha na naman kayo ng kalahating papel upang sagutin ang mga tanong na ito. Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang sagutin ito. Nagkaintindihan ba tayo?
Ano? Tapos na ba? Pakipasa na naman ang papel sa harapan. Magaling. Salamat. Sa iyong takdang aralin, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Isa, anong aral ang natutunan mo sa kwento ng buwaya at unggoy? Pangalawa, kung ikaw ang buwaya, nagustuhan mo ba ang kanyang ginagawa? Ipaliwanag. Salamat.
Mga bata, sa tinatalakay namin kanina sa isang pamagat ng alamat ng unggoy at buwaya, marami ba kayong natutunan? Magaling! At dyan nagtatapos ang ating paksa ngayon.
Tayo magsitayuan para sa pagdarasal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen.
Sa Samahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen.
Salamat sa pakikinig.